Hello Calbayog City, hello Samar! And for today's video, this video is so exciting mga palangga because magtutour tayo dito sa Calbayog City kasama ko ang aking mga ayan, katicheret, o diba? Sila po yung mga kasama ko from D H L T M of Samar Division. Ayan, hello po sa inyong lahat! O, ayan, biyahe na po kami. First destination namin is pupuntahan namin yung pinakasikat dito sa, hindi pinakasikat na falls dito sa Calbayog City, which is the Tarangban Falls. Kasi ang sabi daw super ganda ito sa majestic beauty ng Tarangban Falls. Tingnan natin mga palangga. Ayan, nakarating na tayo dito. O diba? Mapapawaw ka talaga sa ganda ng falls na ito. Oh, pangmalakasan ng beauty. Wow! And the next stop natin mga palangga dito sa Malahog Looc Beach. Ayan, ma-experience nyo dito mga palangga. Pumunta doon sa taas, tapos yung malaking statue ni Mama Mary doon. Ayan, tapos doon sa, sa taas makikita yung pinakabonggang view. O, diba? Yung breathtaking and pan panoramic view of the island. Ayan, tapos katapos namin doon, pumunta na kami doon sa isang beach dito sa Malahog na napakaganda, so refreshing, ang hangin napaka-presko, tapos maganda yung mga cottages nila dito sa Malahog Beach mga palangga. Ayan, oh, ang ganda, wow. After mag-beach, kumain, pumunta kami dito sa Pingping's Tinapa. Mapapasarap at mapapalunok ka talaga sa laway mo mga palangga sa napaka-espesyal na tinapa dito sa Calbayog City. Well, Calbayog City mga palangga is known sa pinakamasarap na tinapa in the Philippines. Ayan, aside from tinapa, meron din mga ginamos and lahat ng mga ano, lahat ng mga pwedeng ilagay sa ano. Ayan, may tuba, o diba? Oh, wow. Kung ikaw ay isang balikbayan or pumunta dito sa Calbayog City, bumisita, you can buy here in Pingping's Tinapa. Ayan. Fresh na fresh mga palangga kasi may pag, dito mismo ginagawa nila yung tinapa. Opo, dito sa tindahan nila. Ayan, ang dami mga paninda nila dito mga palangga. Pwede ka, pwede kang mamili everything na makakain here in Calbayog City na mga pasalubong. From tuyo, ayan, madaming tuyo. Mm-mm. And cookies. Yes, mga cookies. Ayan mga palangga, dyan mismo ginagawa yung tinapa. O, nakaka-amaze naman, diba? While you are waiting, makikita mo kung paano nila ginagawa yung tinapa. Wow! Diba? The best experience ever. For the first time, dito ko na-witness kung paano gawin ang tinapa. Ayan, o, pagkatapos gawin yung tinapa, kung gusto mo mainit-init pa, ayan.
Mabibili mo dito sa Pingping's Tinapa and Pasalubong Store. Ayan, ang daming pagpipilian mga palangga na pasalubong from Calbayog City. Super na-amaze talaga ako. I thought ano lang, tinapa or ganyan, wala silang ibang mga products dito, pero super, super dami po pala. From Pingping's Tinapa and Pasalubong, dito po sa lugar nila or sa, sa street na, sa street na ito, may mga ka, katabi silang mga store na ganun din ang ginagawa or ganun din ang kanilang produkto, tinapa. So ayan, oh, ang sarap niya. Mapapa-unli rice tayo mga langga. O, di ba? Wow. So amazing. Pipili ka na lang mga palangga kung ilang, kung magkano yung, magkano yung bibilhin mo, ilang kilo. Di ba? Oh, masarap yan ang pasalubong, as in super yummy. Tinapa. Mapapa-unli rice ka dito mga palangga. Nakaka-amaze yung mga kasamaan ko. Tapos maraming mga bisita, mga turista, bumibili din mga palangga ng tinapa. Pasalubong daw nila pag-uwi nila sa kanila, kani-kanilang mga lugar para sa kanilang pamilya. O, di ba? Wow! Ang dami talagang tinapa. Promise. Pag bumalik ako sa Calbayog City, the first thing in my mind talaga, yung pumapasok sa isipan ko talaga is tinapa. Kailangan bumili ako ng tinapa, bumili, <laughs> kumain ako ng tinapa. Kasi ito yung ano, best seller, tapos pinaka the best in Calbayog City. Oo. One of the best. Mm, tinapa. O di ba?
Ang sa dito ra?
O di ba mga palangga, at one hundred seventy pesos makakabili ka na ng tinapa. Wow! From tinapa mga palangga, punta tayo sa pinaka the best halo-halo in town na makatitikman natin dito sa Rubilitos. Ayan. Ito yung pinaka-oldest mga langga. Pinaka-oldest na parang ano, uh, may pinakamasarap na halo-halo in Calbayog City na pwede kang mag-snacks. Ayan, may mga snacks sila dito, kumain. Ayan, only in Rubilitos. Wow, shout out sa may-ari ng Rubilitos. Medyo ano kami dyan na free. Free yung halo-halo namin. And aside from Rubilitos mga palangga, pumunta kami sa ano N W E, uh, Christ the King College. Oo, pumunta kami ng Christ the King College. Uh, isinama kami ng mga taga tourism officer ng Calbayog City. Ayan, dinala tayo sa kanilang museum here in Calbayog City. Kasama ko yung mga kaya, mga friends natin dyan. And while <laughs> papasok kami, mayroon pala sila ditong program. Oo, may nagkanda sila ng Englishman celebration. Actually, this video is last year pa ito mga langga. Ayan, dadalhin tayo ni Sir sa unang kwento or sa unang panahon, panahon ng mga Kastila, o di ba? Dito natin mga palangga, dito ko to na-witness yung mga ano, mga historic items mga palangga. Oo, nandito pala sa museum nila yung uh, kwento ng Samar, kwento ng mga sinaunang mga ninuno natin. Ayan, lahat ng mga collections of antiques nandito lahat. At lahat ay may mga kwento. Opo, yan ay ikwento sa atin ni Sir. Ang Calbayog City mga palangga ay hitik sa kwento at history, kultura. Ayan. Ang dami pang mga tourist destination na pwede nating puntahan here in Calbayog City. Hindi, wala, wala tayong time and limited lang yung oras. So, madami pang dapat i-explore. And please visit Calbayog City and you will enjoy really mga palangga. Super ang ganda. The City of Waterfalls.